Guys, dami ng huli oh. Sa magandang araw po sa inyo. Ayan. Ayun pa yung screen, papandawin na po.
Ay, puro hipon ang laman nito rin nasa loob ayo.
Ayan, paraan mo na. Ayan. Oh, parang marami wah. Oh, marami na naman.
Kahapon yun ang marami oh.
Ulam na.
Patay pe, patay favorite, butarit.
Ay, butarit. Sayang ng butarit, naipit.
Nakawit. Taktak mo, Michael.
Bukas may Zipper na rin dalawa.
Yan.
Ano? Ayaw mo lumaglag.
Galing may mga patay.
Pating.
Ano ta ano tawag mo rin?
Janitor. Malinis lagi ang uh, ilog. Ayan.
Ilog eh, nasa sapa tayo.
Sapa, bukid pala. Tagapaglinis ang bukid. Ah, matibay din pala ang ngipin nito. Oh, oh matalas na ngipin. Oh.
Dami ng huli guys oh. Ayan na po, papandawin na po yung ano. Isa pang malaking screen.
Oh, may malaki din, pare.
Malaki ba riyan?
Hmm, tingnan mo. Yeah. Bigat. Oh. Oh, oh. Oh, yo.
Oo nga, oh, dami oh.
<laughs> Oh, wala ka, dami oh.
Ayan guys oh.
Ay, lapad oh.
Napakarami niyan oh.
Oh. Oh, sa lapad.
Ay dami. Oh. Wow.
Nabalabag sa kuryente.
Stop ko muna. Guys, ayan na yung huli oh. Sambanyera na guys.
Walang mata.
Buhay na buhay yan. Papandawin na po yung screen oh. Daming patay.
Dami, sayang. Kahapon pa to.
Sayang isda.
Yeah. Ano meron pa rin?
Oh, konti.
Ah, sayang. Puro patay.
Oh. Puro patay guys.
Kuryente yan. Wala rin.
Ah, puta ragis.
Baka napan daw yan eh. Ganito may lagay mo? Hindi. Hindi.
Hindi ganyan. Hindi ganyan.
Hanapan daw yan. Naangatan. Hmm.
Doon ba may ng oriente? Lasak ba yung kangkong doon? Lasak.
Hindi naman gasak din, hindi katulad yan. Bakas na bakas na yung dapat ito.
Parang wala.
Ayan.
Eh, meron.
Oh. Halo naman. Oh. Oh. Oh.
Anong oh?
Yeah.
Yun, oh.
Bulig yata.
Meron nga. May ay, laki ng bulig.
Oh, laki. Oh. Oh.
Oh.
<laughs> Ayos.
Laki na niyan, guys. Ah, oh.
Oh, laki.
Sumisibat talaga.
Oh.
Oh. Ay, ay, babalik ka rin.
Uy.
Ayan.
Laki, sarap nito.
Talaga masarap yan. Guys, matumal ngayon.
Lugi.
Eto kaya, may huli.
Meron yan, Bok.
Ay, ito yan.
<laughs> Laging meron.
Manampalataya ka lang. Ay, oh, tumatalon na isda.
Oh. Nakatalon pa isa, guys.
Okay, dito.
Pare, atakpan mo yung tricycle, mainit ngayon ng ano, araw.
Yo. Uy, laki oh.
Ay, laki ng bulig, oh. Oh.
Grabe guys, oh.
Oh, bulig, oh. Laki yan, ha.
<laughs> Laki. <laughs> Sabi sa Bok, tahimik lang eh.
Kaya, sarado, kaya pala sarado yung mundo.
Laki oh.
Ah.
Oh. Uhugaan na naman sila.
Oh. Oh, ya, ya. Ang lalaki niyan.
Ay, puro Tagalog, oh.
Oh. Ha.
Woo! May janitor.
Ha.
Laki.
Laki. Ha.
<laughs> Woo!
Ha. May, na, may naiibang isa.
Panama.
Panama na naman. Puro Tagalog, oh. May nai
Guys, oh, angat na natin.
Ayan. Iangat na po yung isa, oh.
Iangat na natin.
Aya. Aya, aya, aya.
Oh, kapal nito, oh.
Aya. Ha.
Puro Tagalog.
Ha. Ha.
<laughs> Woo!
Ayan. Uh, patay wari yung isa. Ay, buhay. Ayan, oh. Nagpupusagan dun, oh. Sa taas. Ay, magkadikit.
Guys, oh. Ay, laki, oh.
Oh, ang laki.
Puro Tagalog.
Puro Tagalog yan, ah.
<laughs>
Ayos.